Yo, what's up mga lagan? So, well, sige tawagan na. It's nice to be back. <laughs> Tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-vlog. So ngayon, punta kami ng Marilog.
Dasan.
Marilog District. So, hindi namin kasama ang buong tropa. Kasi nagkahiwalay-hiwalay kami.
Kanya-kanya na silang buhay.
Sila Boss Jerson Vlog, tapos si La Quachero, si Tom Tumyang Lagan. Papunta sila sa Samal.
Kasi nga, si Santa Cruz.
So, ang kasama ko ngayon, si Taryang Vlog, nasa likod. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Saka si Ma'am Rema. Nirotis niya yung motor niya. Ayun, nagpagas pa niya. Ayun siya. Yung buhok.
Okay, let's go.
Alright, narating na namin ang Osambak Falls. So, umalis kami kanina mga 7.
Ito mga picture.
Saan yung oras karon?
8:45.
So, nakarating kami sa Osambak 8:45.
8:45.
Shee! Ayun oh.
Asa yung susi mo?
Adri sa taas.
Wala, uy!
Ah, nakakabit. So, diri mo magbayad og 50 pesos ang entrance. Pwede ibili ng helmet. Okay. Pwede na dayo.
Wala lagi.
Sila tindahan.
Wala tindahan dito.
50 pesos.
Suka, wala na.
Sambak.
Na.
Ah. Ano nagyanan diretso dito. Di gali no.
Ano? Ako namili ko ng mga panghatag, wala pa man ako na ano Pilipino. Ito, daghan sa balay. Ayun ako gani si Mako yung nasunog sa bangkiruhan dali. Paghihatag dito. No? Mga nasunugan ba? Ay, ang may tindahan.
Yang pagka December gani, daghan nga sila mga bata.
Kay Oh. Imong panghatag.
So mo ni ang Osambak Falls. Dere guys, oh. Pwede mo mag-overnight diri. Kagay mga kubo-kubo, pwede rin mag-tent. Ayan oh. Sheesh. Ah, ayan na.
Dito sa walang tao.
Huh?
Asa ka nagpa-picture ko?
<laughs> Grabeng tandaw select dito.
Dito ta sa walang tao.
Gali. Pwede mo diri mag kuan oh. Overnight day. Pwede mag overnight. Sheesh. Buhay mo kuan bi mabasa.
Ah.
Ang mga medyas. Ah, ta mga on. Dire.
Asa kayo magpa-picture ko eh?
Diya.
Hinay lagi ang tubig.
Kusog man.
Di ba
<laughs> Hello. Never pa ni nagbaha dire. This is Osambak Falls. Dito ako na pa-picture. Sheesh. Ganda. This is nature. The best. Ito talaga yung hinahanap ko. Falls. Iwas stress. Pero yung vlog. Oh, ano kayo ma? Ano yan? High church din yan. Angat ani mo imong buwan. Iangat ani. Ayan sila.
So may trivia ako dito eh. May trivia tong Osambak Falls. Kasi dati, may mga usa. May mga usa dyan. Yan, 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 yan. Na magala ba? Kaya tinatawag na usa means usa nga ano, sambak. Yung ambak, talon. Yun yun. Osambak Falls. Oh. Ayun yung tawag nito. <laughs> Ayun yung trivia na yan. Kaya tinawag to na ano eh, Osambak Falls. Kasi maraming mga usa dyan. Diba? Mamaya, ligo tayo. Ligo tayo. Sarap. Sarap kumain. Busog. Kanina, gutom na gutom.
No, dito sa may Marilog dapit no. Ano ka ba may dire? No, no. Oo. <laughs>
Eto na yun. Ang Torres Falls.
Nyanod ka na. May sinto na imong dagat ha.
Yeah.
Wow.
Sarap sa feeling na yung mga kasama mo, iisa yung ano ba? Iisa yung iniisip. Iniisip yung kagaya nito. Nature. See? Ganda. Ito ang Torres, Osambak Falls. So,
Jacuzzi tayo sa taas. Pwede dyan sa kilid. Makuha ko battery.
yeah! Oh, tama na, tama na. Kanina yung Osambak Falls, no? Kung pupunta kayo ng Torres Falls, yung daan-daanan natin, paana lang ta dito. Pa-straight dito. Murag 30 minutes lang. Ito lang yung sumpay ko na sila. Na, sumpay na sila padung dito ang tubig. Papuntang Torres Falls. So mamaya pupuntahan natin yan dyan. Torres Falls.
Akyat tayo. Oh. Chan! Tourist Falls. Jogging. Ang ganda talaga dito. Walang bayad.